Yan. Teka. Takot po kayo.
Elektra Adventure, isang babaeng may misyon sa buhay, ang pigilin ang mga bandido. Kaya samahan natin mga lods.
Ayan. Ayan po mga lods, no. Ah, magpatuloy, ah, andito po ako, mag, ah, magpatuloy po ako sa aking mission, no. Kaya sa ngayon po, ah, bawat explore ko po ngayon, ah, sa lahat ng mga solid viewers ko po at saka silent viewers ko po, ipag-pray nyo po ako na walang mangyari sa amin, no, ni Edwin, no. Kasi ah, akala namin wala nang mga ano dito sa bundok, no, kaya andito pala. Ah, totoo pala yung sinasabi ng mga ah, nagko-comment sa amin na yung mga tauhan ni Jojo, no, marami pala, marami pa talaga, no. Kaya ah, sa ngayon po, sa pag-explore ko po, sana maubos na lahat yung mga tauhan ni mga tauhan ni ano no, Jojo at saka ni Cesar, no. Kaya ah, sa ngayon po, sa pag ano ko po, ah, tingnan ko muna, baka ma, parang may gumagalaw dito daw. Ayan. Parang ano dito, may ano pala dito, no. Uh, hindi ko po alam kung uh, ilang tao dito naka ano dito nakapaligid sa ano no, sa amin, sa may bundok. Kaya sa ngayon po, double ingat po ako ngayon dahil uh, mahirap talaga mabihag ulit. Kaya uh, yung nasa kamay po ako ni Cesar noon, pero masakit sa damdamin na balik-balikan, no, pero kailangan ko talaga na uh, maano talaga na, na sa isip ko no, na hindi hindi talaga pwedeng magpabihag kasi po sobrang hirap pag naka, naka nandyan ka sa kamay ng mga masamang tao, no. Kaya sa ngayon po, uh, susulitin ko po sa Uh, sa, sa labanan na ito. Dahil po gusto ko po na ma uh, yung mga bandido po lahat maubos na talaga kasi po naawa talaga po ako sa lahat ng ano no uh, uh, sa ginawa nila na pumatay sila ng mga tao, no? Pero kinakailangan namin nilabanan namin sila kasi uh, buwis buhay ko po ito yung sarili ko, kaya ipag-pray nyo na po ako nga walang mangyari sa amin. Dito po ako. Ayan. Ayun. Sobrang hirap talaga dito. Ang dami pala dito ng mga tao. Ayan mga lods na. Ah, ito po ngayon sa ano no. Ah, ah, sa ngayon po marami nakakalat dito no. Sa ano. May, may nakita po ako dito ng dalawa. Ayan no. Ayan, may nakita po ako dito ng dalawa. Ayan, ano kaya hinahanap nila?
Hirap ng mga dito. Dito. Ano?
Dito. Diyan ka, anak ko na ako dyan. Anak ko na to.
Relax muna ako mga lods, no? Kasi po,
Ah, dito ka sa paligid.
dito muna ako mag, ano, mag-relax muna ako dahil po, ah, marami talaga dito ano.
Dito po mga lods. Ah, sa puno na to. Ah,
Baka may sniper sa ano, sa ibabaw ng kahoy.
uh, sa ganito. Yung mga binigil. Binigil ng mga mga lods. Mga lods. Ah, ito na tayo. Tama po mga lods. Ah, thank you sa mga ano, sa mga pray sa amin na uh, safety kami sa lahat ng explore namin.
Ah, so ayan po, no. Maraming salamat sa nag-pray sa amin, no, na
Doon kasi sa bahay mga lods, hindi ako makagalaw kasi andun yung mama ko eh.
ligtas po kami bawat explore namin.
Pero wala na siya doon kasi kagabi, uh, kaninang hapon, hapon rin yun kanina, bago magdilim-dilim yung yung mama ko is uh, hinatid ko doon sa kapatid niya na hindi kami nagkakamera kasi para hindi masundan pag safety yung mama ko.
Kaya sa ngayon po, ano, para may mga narinig kayo ng mga ano dito sa kagubatan. Kasi po yung ano dito, tumutunog na no, gumaano na, na ano na dito.
Kaya dito, tuloy ako sa pag ano, pag yung mukhang kapamilya ko ba sa pamilya ko na hindi na sila nagka
Ay, ano pala dito, no, maraming ano dito.
uh, wala na sila sa delikado na sitwasyon. So, patuloy tayo.
Patuloy po kaming ano no, mag ano dito. Ah, may tumutunog na dito.
Saan ka punta? Saan ka?
Dito ako dadaan.
Uh, dito po, uh, sa ngayon po, yung ano, yung mga tao ni Boss Jojo na nanggisikakalat dito. Kaya hindi po uh, hindi po kami dito na maging kampante dito sa lugar na tinatakbuhan namin, no. Uh, sa ngayon po, dito muna kami sa gubat kasi po uh, hindi kami masyadong makagalaw doon sa may malapit na bahay. Baka may madamay pang mga ano no, mga inosenteng tao. Kaya dito muna kami kanina, ah, kaninang hapon lang, ah, tiningnan namin yung dinadaanan namin kung safety po kaming makarating dito sa gubat. Kaya doon sa uh, bahay nila Edwin, no, hindi kami pwedeng ma- laging magpaputok doon kasi po uh, yung mga uh, yung mga kapitbahay ng mama, uh, yung ina niya kasi uh, natatakot na. Oh, yung ano, may natanong ako doon na sana uh, kasi daw natatakot sila sa mga putukan, kaya uh, lumabas kami lumabas kami, dumaan kami sa ano uh, sa may sagingan, uh, tiningnan namin kung safety ba kami maka uh, maka ano dito no, maka, makarating dito sa gubat kasi hindi naman kami pwedeng uh, mapaputok doon sa may uh, kapitbahay nila ni Edwin kasi po natatakot na yung mga taong mababait. Uh, hindi naman kagaya ng ubang ano no tao na uh, kaya nilang pumatay ng mga inosenteng tao, pero kami po uh, nilalabanan po namin ng mga masasamang tao, no. Kaya sa ngayon po dito lang muna kami sa may gubat. Uh, dito safety kung may mga tauhan man si uh, Boss Jojo dito, kaya naming barilin kasi po uh, hindi namin kayang uh, ano no, kasi masasama sila, talagang babarilin namin yung mga ano uh, masasamang tao, no. Kaya sa ngayon po, uh, sa mga kasamahan ko po, sila S J forty-four at saka si Kuya Dax, no. Sana po ligtas po kayo sa uh, bawat explore nyo, mga ka-idol, no. Sila Inday, uh, sila Alpha, uh, sana po uh, lahat ng hunters, sana po ligtas yung mga pamilya natin, no. Hindi tayo masyadong ano kasi po may nakikita po ako dito, ano, may gumagalaw. May gumagalaw po. Parang may ano naman si Edwin, no.
Na. Marami pala dito, no. Yung ano talaga. Ano dito, no. Ah, ito po talaga yung mga ano dito. Marami talaga ano, may pinatay na naman si Edwin dito. Pero ah, totoo pala yung ano, nakita ko doon may gumagalaw. Kaya ah, binaril ni Edwin, no. Ay, dito. May dalawang tao po ako dito. Nakita ang isa nakaupo. Yung isa nakatayo. Ayan o. Ayan o. Marami. Diyan. Ka. Lang. Ano kayo?